Kilala nyo ba yan? Hindi ko kilala yan eh. Oh. Ang sabi niya, I suck at fantasy football. What's up mga kamaster? Welcome back ulit sa channel ko. At ang video natin ngayon ay nandito nga tayo ngayon saan nga uli? Saint John, sabi nila ang tropa. Ayan, dumami na ang tropa. <laughs> Ah, maghapon kami dito pero hindi namin pwede sagarin kaya mag-ikot kami ha. Samahan niyo kami. Andito tayo ngayon sa Water Street. Ayun pa, mga grupo ng mga aking alaga oh. Ayan, nandito tayo sa Water Street. Hanggang doon yan. Tayo natin. An Indonesian guy and another Indonesian guy. Try natin dito. Mga jersey.
Outfit.
Kaya outfit. So. Ayun oh. Ah, mga pang ano. Hockey.
Really good for the most part. We've had like one really
Tirahin na yan. Gaganda ng mga naka-display dito. Oh. Yan lang, mukhang malupit ang presyo nito.
Yeah, yeah. I used to be into the band out of Ottawa. We were had lots of concerts around in Ottawa. All down the eastern seaboard of the States back in the late eighties and early nineties.
But do you not remember most of
twenty percent off.
Ang init dito mga kamaster. Makarami ang tao naglalakad oh. Wala kasing, wala kasing sasakyan pumapasok dito. Ayan, pasok ulit mga tropa oh. Titingin ulit ng mga damit. Alam niyo mga kamaster, dalawang Saint John na pinupunta namin. Ito yung Saint John na Newfoundland. Tapos yung isa, yung Saint John naman, yun yung sa New Brunswick. Na pupuntahan din namin sa sunod na linggo. Kaya samahan niyo ako doon ha. Along Water Street to mga kamaster ha. Ito makikita sa labas oh.
Ayan ang tropa, nahirapang mamili. Sa dami nakita, walang mabili. Kilala nyo ba yan?
Sa?
Hindi ko kilala yan eh. Oh. Ang sabi niya, I suck at fantasy football. Mga kamaster, ah. Gitna ng arawan yan, pero okay lang sa kanila, no? Kahit painit, oh.
Oh, yung kuryente dito parang sa atin eh.
Mga kamaster, oh, nandito na tayo sa kanto ng Bishop Cove. Bishop Cove saka ano, Water Street.
Tumawid.
Ito, ang kabaligiran niya.
Tara na, tawid na tayo.
Tayo daw kami. Dito tayo sa Dollarama. Dollarama. Water Street. Oh.
Laki oh, papicture na kayo.
Dito to sa loob ng Dollarama. Ito, ang mga makikita nyo. Ang pang ano na, oh, pang Halloween na, oh. Oh, bago sa mata at bago sa panlasa. Kailangan kumuha na.
Ito, ito, ito.
Ano yan?
Kasi sa ano mga chocolate.
Ewan ko lang. Oo, sa chocolate yan.
Saan yung banda?
Sir, taga saan po kayo?
Taga dyan na.
<laughs> Para sa mga garden nyo, ito ang puntahan nyo. Party party! Mga party events, ang mga kailangan nyo ay nandito. May mannequin pa, no? Nabili na siya, oh. Shopping, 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 shopping. Ang cute! Ayan daw, oh.
Mm.
Welcome to my vlog. Nandito kami sa Dollarama dito sa may Saint John, Canada.
Diba?
Oh. Ha?
forty-six. Ayan naman ang purchasing
Labas na kami. Labas na kami. Hanap uli na mapupuntahan. Ah. Ito ang ano nila, parang uh, tambayan sa gabi, no? Ano, okay lang kayo? Okay lang, ah. Shopping lang ng shopping, ah. Shopping, shopping lang, ah. Buti yung mga natutulog lang.
Oo, oh, sa mga naiwan sa barko. Pasensya na, nakagala na naman. Ito na, nilabas na lang namin kayo, ha?
Ayun.
Ito lang kayo.
Ayun siya. Yung sa hill. Look ko. Mga kamaster, oh. Yung design ng ano niya.
Oh, bahay sa Bilyar, oh.
Design ng building niya sabay sa hill. Palusong. Yun yung style ng ano dito. Mga apartment nila. Makulay din. Parang ano, parang parang sa Greenland.
Oh, bahay mo, pula.
Ito style ng mga bahay dito, no? Ang gaganda, no?
Anong bahay naman niya, pula?
Alin na sa'yo dyan? Ha? Alin sa'yo?
Eh, pala gawin ganitong row house yung mga bahay.
Ah.
Mga row house.
Ang ganda pa rin ng design ng bahay nila, no, timo? Kahit palusong siya, nagawa nilang para na maging pantay pa rin, tingnan mo. Pero para nakakailang, no? Pero banda doon, no, patag, oh.
Wala naman doon eh.
Ayan. Ayan yung barko, oh. Tayo shortcut.
Delgado.
Hmm.
Delgado building. Grabe yung vandalism o vandalism yan o
Oo. O art.
art na.
Oh, may iskinita pala dito. Malupit ang tumiran dito, oh. Yung puti, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Yung puti, oh. Talagang uh, detalye pagkakapintura niya.
Ayan na ito.
At ito na ang labas, oh. Ayan na yung barko. Mga kamaster, babalik na kami sa trabaho. May pahinga pa thirty minutes. Kaya, see you sa susunod na video. Paalam na kayo.
Ako may thirty minutes pa din.
Bye-bye!